Magandang hapon mga kapigmate. May isang kapigmate natin. So mukhang napakalaking problema nito mga kapigmate. Ang sabi niya dito, "Boss, 3 days na ang baboy ko pagkaanak. Nung 2 days pa lang siya, kumain pa siya. Tapos nung 3 days kumain. Ngayong umaga, pang 4 days ayaw na kumain. Tapos may nana na lumalabas sa kanya." So napakahirap nga ng problema ni ma'am. Kasi naranasan ko na ito mga kapigmate. Napakahirap. Kaya hanggat maaari, kung hindi nyo pa nararanasan ito mga kapigmate, pakinggan nyo mabuti ito sasabihin ko. So itong sasabihin ko sa vlog na to ay ito ay sarili kong diskarte dahil naranasan ko na rin po ito. Pag ganitong mga sitwasyon na naranasan ko na, madali ko na maibibigay yung mga dapat gawin. Yung tandaan. So sa mga tanong niya, ang unahin natin mga kapigmate, yung inahin niya na may nana na lumalabas sa ari niya. So kung 4 days na, ibig sabihin na pag-inject na siya ng antibiotic o napagbigay na siya ng antibiotic doon sa inahin niya. Kasi napakahalaga po nun mga kapigmate. Yung nana po na sinasabi niya, infection po yun. Normal po yun na minsan pagka-inject, hindi na nagkaka-infection yung inahin. Minsan naman may inahin na kahit na-inject ka na, may lumalabas pa rin na infection sa ari niya. So ang una niyo pong dapat gawin, Ma'am Barbie Tadalan, mag-inject po ulit kayo ng antibiotic sa inahin nyo. Mag one dose sa gantong sitwasyon, ginagamit ko po dito mga kapigmate ay pen strip. Yung isang dose na pen strip, nasa 20 ml yun. So yun, inuubos ko po yun pag ganyang sitwasyon sa inahin. So yun po ay sarili kong diskarte. Ewan ko lang po sa iba kung anong ginagawa nila. Basta yung sinasabi ko lang ngayon, yung diskarte ko lang po ha. Dito mga kapigmate, hindi po pwede sa gantong sitwasyon yung mga powder-powder lang na nilalahok sa pagkain ng inahin. Kasi yung inahin po ni Ma'am Barbie Tadalan, hindi po kumakain. So hindi po, ibig sabihin po nun, hindi po tayo pwede maglahok sa pagkain kasi hindi naman kinakain ng inahin. So sa tubig naman, para sa mga pigmate, kung ako, hindi po ako naglalagay ng antibiotic sa tubig kasi ang tubig naman mga pigmate, hindi naman po agad-agad na nauubos ng inahin. Kaya sa ganitong sitwasyon, mas maganda mag-inject na lang po kayo ng antibiotic. Para sa akin, pinaka the best dito sa ganitong sitwasyon, pen strip. Yun lang po. Tapos dito naman sa pangalawang ano, yung unang sinabi ni ma'am na pang 4 days hindi po kumakain yung inahin. So anong dapat gawin dito? So sa ganitong sitwasyon mga kapigmate, pero bago ang lahat, sasabihin ko muna kung bakit nagkaganon yung baboy ni ma'am Barbie Tadalan. Ibig sabihin mga kapigmate, 1 to 3 days kumakain. Pagdating ng 4 days, hindi na kumain. Ang nangyari po dito, overfeed mga kapigmate. Sa inahin mga kapigmate, lagi ko po ito sinasabi sa mga vlog ko, first 1, 2, 3 days na pagkaanak ng inahin, wag na wag niyo pong bibigyan ng napakaraming pagkain ng inahin. Kasi pag nawala ng gana yan, napakalaking problema. So yun, ito na nga nangyari kay Ma'am Barbie Tadalan na hindi talaga kumain yung inahin niya sa loob na ano, pang apat na araw simula ng ano, manganak. So sa ganitong sitwasyon, pag hindi mo naagapan Ma'am Tadalan, ang mangyayari sa mga biik mo, manghihina. Yung inahin mo mawawalan ng gatas, tapos yung mga biik mo pwedeng mamatay.
So kaya balik tayo dun sa ano natin kung ano yung dapat niyang gawin. Kung ang inahin mo ay ayaw kumain, pang 4 days na hindi kumain, pang 4 days na simula ng mga ayaw kumain, ayaw talaga niya kumain, gawin mo, huwag mo pakainin. <laughs> Tama mga kapigmate, totoo yun ha. Hindi yung biro. Napatawa lang ako kasi marami na naman dito magagalit sa akin kasi hindi na nga nakain, hindi pa papakainin. So, mga kapigmate, ulitin ko lang. Yung inahin po, 1 to 3 days, dapat control ng kain. Pag hindi nyo na-control ng kain yan at napakarami yung binigay nyo pagkain, overfeed po kaya, overfeed kayo sa inahin nyo, tapos yung inahin nyo mawawala ng gana kumain. Kahit anong bigay nyo ng pagkain sa inahin nyo na nawala ng gana kumain mga kapigmate, useless lang po, lalo lang po manghihina yung inahin nyo. Kaya mas maganda, huwag nyo bigyan ng pagkain sa loob ng 2 araw. 2 araw, napakatagal lang, pero yun po ang totoo mga kapigmate na dapat gawin. Sa loob ng 2 araw, huwag na huwag kayo magbibigay ng pagkain. Tapos yung tubigan niya, start nang nawalan siya ng gana kumain mga kapigmate, yung tubigan niya, halimbawa itong tubigan niya, ganito tubigan niya. Maglalagay kayo dito ng dextrose powder. Yung dextrose powder mga kapigmate, hindi po yun gamot. Kung na-hospital na kayo, may mga dextrose na ini-inject sa katawan natin kasi hindi naman tayo nakain, yung mga na-aksidente, di ba? Yun po ang purpose ng dextrose powder. Kahit hindi kumakain yung inahin nyo, pag umiinom siya ng tubig ay hindi siya manghihina ng gusto. So sa loob ng 2 araw yun mga kapigmate, ha, huwag na huwag nyo bibigyan ng pagkain na kahit ano. So dati sa ganitong sitwasyon, ang ginagawa ko, nagbibigay ako ng gulay-gulay, pero medyo matagal. Matagal bumalik yung gana kumain ng inahin nyo. So, ang kailangan nyo gawin, 2 days, huwag nyo bibigyan ng pagkain, kahit anong mangyari, huwag nyo bibigyan ng pagkain, basta huwag nyo kakalimutan ng dextrose powder. Maliban na lang. So ito ha, maliban na lang mga kapigmate. Kung alam niyo naman siguro ang oras na pakain ng baboy nyo. Once na lumapit kayo sa kulungan ng baboy nyo at alam ng baboy nyo na oras na yun ang pakain niya, at tumayo siya at nakatingin siya sa inyo at nag-iingay siya, yun, kahit one day pa lang, simula nang hindi mo nabigyan ng pagkain, tumayo siya, yun po, ibig sabihin nun, pwede mo siyang bigyan ng pakain. So kaya lang, ang pagbibigay doon mga kapigmate, hindi nyo kailangan magbigay ng yung sakto o yung dami ng kinakain nila no, nung hindi pa sila nawawala ng gana. Hindi po. Isang dakot lang. Kunwari, lumapit kayo sa kanya, nahingi siya ng pagkain, umiiyak siya, bigyan nyo isang dakot. Isang dakot lang ha. Tapos pakalipas na kung 3 times a day kayong nagpapakain sa baboy nyo, kada pakain niya, dakot ng dakot. Basta hanggang 2 days, gano'n lang, isang dakot lang na isang dakot. Pag natapos yung 2 days na yun mga kapigmate, so doon na tayo magdadagdag ng pakain sa inahin nyo. So about naman doon sa mga biik, sigurado may magsasabi sa atin, papaano yung mga biik?
na bagong anak, kung hindi papakainin ang inahin, ay walang gatas na mainom. Walang gatas na madedede. Mga kapigmate, ang inahin na bagong anak, kahit hindi niyo pakainin ng simula mga anak, kahit hindi niyo pakainin ng 2 days simula ng mga anak, okay lang. May gatas at may gatas na lalabas yan. Kung ano, 1 to 3 days kumain yung inahin niya, marami pa pong stock na gatas yan sa katawan niya yung inahin. Maraming stock na gatas. Kaya may 2 days ka pa na pwedeng gawin, hindi mo pakainin yung inahin nyo. Kahit hindi mo pinapakain yung inahin nyo mga pigmate, may gatas at may gatas na lalabas po yan. Pigmate, bago matapos yung 2 days at nagawa ng kumain ng inahin, so diretso nyo na lang po. Dahan-dahan lang po. Wag na wag kayo magbibigay ng maraming pagkain sa inahin. Basta ano, kasi yung mga ganong problema mga kapigmate, napakahirap gawa ng solusyonan kung wala kayong idea kung anong dapat gawin. Pero kung alam niyo yung dapat gawin, napakabilis lang nun. 2 days lang po ang kailangan nyo gawin doon, back to normal na. Kaya lang, yung pagpapakain natin, hindi pa natin kailangan ibalik sa normal kasi yung sitwasyon na nangyari sa inahin nyo na hindi na nawala ng gana kumain, babalik po yun, mawawala po ulit siya ng gana kumain. Kaya mas maganda, ano lang tayo, alalay lang po tayo. Ang inahin kasi mga kapigmate, walang problema. So parang ganito. Yan. So parang ganito lang mga bake nyo mga kapigmate kung ang inahin nyo walang problema. Yan. Mga tulog lang ng tulog. So ito, mga 18 days natin na piglet. Yan. Tapos ito naman mga 7 days na piglet. Yan. So pag walang problema ang inahin, ang mga piglet ay malulusog. Yan, malulusog. Walang nagtatae. So yan. Ito 7 days natin. So 3 days pa, magkakapon na tayo. So yun lang mga kapigmate, napakahalaga na sa baboy, ang pinakamahalagang alagaan ay yung inahin mga kapigmate, hindi yung mga piglet. So yun lang, kung may tanong kayo mga kapigmate, comment lang kayo sa baba. Walang problema, sasagutin ko po kayo pag may oras ako. Yun lang.